2 dekada nang nagtatanim ng mga ornamental plants si Edgar sa kanilang garden sa La Trinidad, Benguet. Noong una, karaniwang ornamental plants lang ang kanyang inaalagaan tulad ng impatiens, money tree at iilan lang na mga poinsettia. Pero noong 2022, mas pinagtuunan niya ng pansin ang pagtatanim ng poinsettia sa pagtaas ng demand nito tuwing Pasko.
Nakikita ko yung, siyempre, kung palagi ka rito, nakikita mo yung parang mabili, ganyan. Kaya dyan ako nag-start, nakita ko kung parang mabili yun eh. Kaya yun, nag-start ako ng poinsettia. <laughs> Kaya saka tuloy-tuloy na, oo.
At kahapon, November 3, idineliver na ni Edgar ang mga order na poinsettia sa Baguio Orchidarium kung saan dito niya madalas ibinabagsak ang mga ito. Ito rin ang kanyang unang ibebentang tanim ngayong taon. At dahil nagsimula ng mamukadkad ang mga poinsettia, palatandaan na rin ito na nalalapit na ang Pasko.
Poinsettia, tinatawag ito sa ano na Christmas flower. Oo, naglalast ito ng mga 3 months to 4 months pag dito sa Baguio. Pag idinala mo ito sa lowlands, mga ano lang siguro eh, good for 1 month.
Seasonal lang ang mga bulaklak na ito at karaniwang namumukadkad tuwing ber months hanggang sa peak ng holiday season. Patok ito lalo na ang kapansin-pansin nitong kulay pulang dahon na madalas gawing dekorasyon sa mga tahanan, establishmento at maging sa mga simbahan. Pero maliban sa pula, mayroon din itong iba't ibang uri tulad ng salmon, pink, glitter at yellow. At dahil papalapit na ang Pasko, unti-unti na ring dumaragsa ang mga bumibili nito.
Mayroon na rin ng ano, ng bumibili. Nung undas, bago mag-undas, kasabay nung binili yung mga ano, mga halaman pang undas, bumibili na rin ng poinsettia.
At habang papalapit na ang Disyembre, inaasahang mas dadami pa ang mga bibili nito.
Bali, itong bago magkatapusan, may early naman na nag-decor ng bahay nila. So, bali, itong 15 ng November onward, yun na, nag-start na sila. Yung mga taga-ibang lowland, gusto nila fresh na fresh yung pag December talaga, pag Christmas. So, bali, minsan late silang ano, magbibili.
Sa ngayon, naglalaro sa 250 hanggang 300 pesos ang presyo ng maliliit na poinsettia, habang 350 hanggang 500 pesos naman sa medium size nito. Ang large size ay umaabot sa 500 hanggang 750 pesos, samantalang ang mother plant ay nagkakahalaga ng 2,000 hanggang 2,500 pesos. Payo naman nila sa mga mamimili sa pag-aalaga ng poinsettia,
Basta ang poinsettia, once na binili na, wag na yung ibibilad na naka-expose ng sunlight. Bali, pwede naman morning sun, kung masipag sila, ilabas nila yan sa morning sun, tapos ipapasok nila. Wag lang silang parating dilig ng dilig.
Babala naman ng mga vendors, posible pa raw tumaas ang presyo nito depende sa supply at panahon ng pagbili, lalo na sa pagsapit ng Disyembre. Ron Maranan, RNG News.